Are you ready?
Hello mga kalabers, ayan po, dinala po namin yung aking mga husky dito sa probinsya, sa Bicol. Kasi medyo ano sila doon sa Cavite. Ayan. Ayan po yung bahay na pinagagawa namin. Ayan po. Mahaba-habang proseso pa yan. Kahit umuulan, gumagawa po sila. Hindi naman kalakasan ng ulan. Kasi kung malakas ang ulan, hindi naman talaga magano. Ayan po. Yan po mga kalabers, pang ano lang namin yan. Pang bakasyon. Bakasyon na namin. Ayan. Diyan po kami, ano, kasi gusto ko rin meron din naman bahay sa probinsya. Gusto ko yung mag, may mga tanim-tanim. Ayan. Kaya nag-suggest po ang asawa ko na bumili ng lote, tsaka ipagawa, paayos ang bahay. Actually, hindi pa rin naman tapos yung bahay namin sa Cavite, pero okay lang yun. Dito na muna kami sa ano, para kahit papano, kung halimbawa bakasyon, kung gusto namin ano, dito kami pupunta. Medyo malaki rin naman. Yan. Ayan yung C R, hindi pa ilalagay. Kasi nga, pag malakas ang ulan, hindi sila makagawa. Ayan. Pag medyo ambon-ambon lang ng konti, tumutuloy sila sa paggagawa kahit na ano, minamadali kasi yung bahay. Yan. Pero inabot din niya ng ilang ano, kaya pinatigil po nila yan. Pinatigil po namin kasi nga maulan. Kaya ang ginawa po namin para madiretso po ang trabaho ng tao ay ako po ang nag-assist. Tumingin-tingin kung sino yung mga pumapasok o yung mga ano, kasi may mga ano na dapat natapos na yan eh. Kasi yung pinag, yan, lumabas po kami niyan para gumawa, bumili po ng materyales.
Pumunta kami ng hardware.
Tao po. Maliit lang naman ang hardware dito, hindi katulad sa ano na malalaki.
Ano yung text mo yung pang metal?